I got so.
Ayan ang masarap kaulam na niluluto nating bagoong. So, i-air fry natin siya. Binili ko para itatry natin yung sarili nating product. Di ba? Pero, kailangan niya muna i-air fry. There you go. Ayan guys, in-air fry din natin ang okra at saka talong. Luto na siya. Di ba? Ay, air fry lang siya.
Ayan guys, magluluto tayo ng pansit sa canton canton. There you go. Ang gulay lang natin guys, pechay at saka mushroom kasi yan lang ang meron sa bahay. Wala na akong ibang gulay dito. Kaya, yun lang ang lulutuin. Saka meron akong pechay. Meron akong pechay. Yan lang at saka yung in-air fry ko ng baboy ng isang araw. Diba? Ayan guys ang ating, kakainin lang natin mantika. Sibuyas. Ayan. Bumili ako ng with, uh, full ng pangmaga. Alam niyo naman kung ito yung gamit ko, nagluluto ako ng pansit. Ayan natin mag-brown brown, and then, lagyan natin ng bawang. Ayan guys, isaing ko na yung baboy. Kaso wala ilalagay para mabilis ito yung mushroom. At ito pala natin, in-air fry na natin para hindi siya masyadong matagal. Pechay lang ang gulay kasi. Pechay lang sa pechay. Dapat sobrang kailangan sa Ito guys, ang in-air fry ko mga bola-bola. Medyo na tapos pa. Maliliit ng gawin. Ay, mainit.
Guys, oh, ganito ang pagluluto ng cauliflower. Ayan. Hanggang sa talagang ano siya, buhagag na siya, oh, hindi siya pukit-pukit. Talagang lutong-luto siya. Medyo crispy-crispy. Konti pa. Mm. Okay? Ayan guys, see? Luto na siya. Crispy-crispy na siya. Yan, kain na tayo at gutom na ako. Tingnan natin kung anong ulam natin. Guys, kukuha lang tayo ng kaunting alamang. Ayan o, diba? Tapos, lagyan natin ng kalamansi. Kalamansi. Ayan. Picture natin. Isang talyasong pansit.
Ayan ang aking pagkain today. Nagluto ako ng pansit at nagluto ako. Yan yung order na bagoong pinapalamig natin. Bumawas lang tayo and then, diyan masarap ang bagoong. Air fry talong at saka okra. Ayan guys, kain tayo. Meron tayong ang ating for sale na bagoong. Nilagyan natin ng kalamansi. Tsaka meron tayong in-air fry ko itong talong at saka ang um, tawag dito, okra. Tapos may meron akong cauliflower. And then, nag-crave ako sa pansit. So, at least may carbs ako ngayon. Pero hindi ko naman ito, kaunti lang kakainin ko. <laughs> Hindi ko pa inilalagay, ilalagay sa lalagyan nasa talyasi pa guys. Oh. Paano ba ito? Para makita niyo. Ayan oh. Tingnan niyo. See? Saan ka nakatalyasi ang ulam? <laughs> O, kain na tayo. Magkakamay na lang ako ha. Hmm. Tikman natin ang ating. Hmm, harap. Guys, masarap pag may kalamansi o kaya lemon kung wala kayong kalamansi. Yan. Mm-hmm. And then, talong. Alright. You done eating? Kumain na sa ano. Bring tomorrow this one. Okay? We do chicken.
Put the glass noodles in there.
Huh?
You put the glass noodles in there?
Mm-hmm. Mix.
So, yung gano'n yun. Ang sotanghon hindi naman masyadong ano, mababa ang glycemic ng sotanghon. Kaya lagi ako may sotanghon. Yan, tikman natin. Ooh.
Is that what that is?
No, the chili oil that I make is good for this one. Sabi niya yung daw bago, lagyan ko ng pansit. Oh. Daddy, make sure you close the door, ha? Di ba para na rin ang kumakain ng, ng rice? Sarap. Guys, yung bagoong masarap, lagyan nyo ng, ng ano. Lagyan nyo ng kalamansi. Pigaan nyo. Ang fasting, excuse me. Ang fasting ko, guys. twenty-two hours. Mm. Ay, nako. Wala water. Hindi ko mapindot yung post kasi um, naka-short ako, guys. Oh. Um, baka mukha kasi hindi ako naka-short. Papahinga ako. Live tayo sa F B. Kain kayo, guys. Sarap. Yung pansit ko hindi masyado maalat. Ayun kung bakit. Hindi ko siya tinikman.
Hmm, sarap eh. Live tayo sa Facebook. Magla-live tayo sa Facebook dahil papahimba tayo. <laughs> Live. Kala wala ang patungan. Hmm. Ilagay natin. Saan ko ito ilalagay? Hmm. Hello guys, kain kayo. Saglit lang. Hindi pa pa nakaset. Magmamadali kasi. Isang talyasi ang pagkain ko. <laughs> Ayan. Sana lang huwag siyang malaglag. Ayan. Guys, kain kayo. Ang sarap. Ayun rin, kain. Ang ulam ko ay talong. Ito. Talong at saka mm, talong at saka okra na prit na inihaw. Saka pansit. Nag-crave ako sa pansit. Nandito yung talyase sa harapan ko. Hindi ko pa siya naisasalin. Kasi nagluto pa ako ng cauliflower. Hindi rice yan. Mukha siyang rice, di ba? Cauliflower rice yan. Niluto ko. Yes. At saka ang aking famous na alamang. Ayan, no. Lagyan ko ng kalamansi. Tsaka, tapos nag-ihaw ako ng talong. Eh, actually, air fry siya. Pero parang inihaw. Tapos nilagyan ko ng kalamansi. Mm-hmm. Dahil masarap yung bagoong na may kalamansi. Kaluluto lang ng bago ng alamang. Bukas, for delivery. Yung iba for pick up. Napagod ako. Dami ko kasi niluto. Luto ako ng, ng alamang pagkagising ko. Tapos, ito yung ulam ko. Ayan.
Okra. At saka yung aking famous na bagoong. Nagluto uli ako kasi meron akong may umorder na ten ba, ten jar. Tapos yung isa, dalawang lima, isang sampo. Tapos limang tao na tagdadalawa. Sabi ng kapatid ko, shout out ko daw. Shout out sa kambal! Pero ang sarap ng ulam ko. Nagluto ako ng cauliflower. Ito naman yung bagoong ko. Ayan o. Oh. Ayan yung order. Ganyan karami. Ubos na yan. May may-ari ng lahat yan. Tapos, nag-air fry ako ng talong at saka ng, ng ano, okra. Tapos, nag-cauliflower ako para ma-enjoy ko. Pero nagpansit ako ngayon. Dapat nalulutuin ko yung ano mo, yung buro. Kaya lang, pagod na ako. Ang dami ko kasi niluto. Kain kayo. Nekoy, kain. Ay, shoutout natin ang kambal. Si Allison at saka si, si Yana ng Tarlac. Hey, Yana. I know, ang sarap ng ano. Dapat lulutuin ko talaga yung ano mo. Yung, yung bagoong. Dapat di pa ako magluluto. Kaya lang yung may order. Pupunta daw siya ng East Coast. Dadalhin niya. Order kasi ng sampo. Ayan, napilitan akong magluto ngayon. So, air fry na talong at saka air fry na eggplant. Hmm? Na eggplant. Na okra. Yes, deserve, deserve ko to. Kasi di ako, yung last na kain ko, yung mga dala Miss Peng, ngayon na uli ako kumain. Kasi ngayon lang talaga ako uli kumain. Simula no isang araw. Dahil, kumain ako ng suman na dala niya. At ang kanyang, ano ba dala niya?
Che! Masarap ng ulam ko. Mag-umorder ka na kasi ng bagoong. Yan ang ulam ko. Bagoong with air fry na talong at saka ng okra. Mm. Ito yung ito yung talong. Mm. Yan. In-air fry ko siya. Diba? Tapos ang kanin ko, cauliflower. Mm-hmm. Che, ito yung ano, bagoong, oh. Luto na siya. Umorder ka na, isa lang. eight dollar lang. Si Elaine nga, dalawa in order. Umorder ka na. Wala nang libre ngayon, Elaine. Cherry, wala lang libre ngayon. Mahal ang bilihin. <laughs> Ilan ang o-orderin mo, Che? Dalawa na ang order. Hindi, mag, meron din akong chili oil. Nagkakaubusan na, kaya kailangan. Kaya kailangan umorder ka na ng marami. Hello, Wilmer! Ay, Wilmer, tinan mo yung ulam ko. Okra. Nakita mo yan? At ito yung pangalawang batch na yung naluto ko. Yung unang batch, naka, nakabenta ako ng thirty-five jar. Ito, baka mga fifty jar yan. Uh-uh. And, ang ulam ko ay okra, talong, sawsaw sa bagoong, tapos ang iyong kanin ay cauliflower. Di ba? Tapos may chili oil na ako. Guys, order na kayo ng chili oil. Ibang, ibang, iba yung chili oil ko. Talagang, ano siya. Masarap sa mga dimsum-dimsum. Naka-ready na lahat. Hindi ko pa naluluto. Dahil sabi ko, kakain muna ako. Tapos nagpansit ako. Isang kawang pansit. Kaya matabang siya. Pwede siyang lagyan ng ano, yung pansit ko, pag naluto na yung chili oil, pwede siyang lagyan. Mm-mm. Baka kaya ganun ang ginawa ko. Yes. Ang lahok nito. So, pechay lang yung gulay. Yes. Sarap. Tapos meron akong frozen ng mga mixed seafood. Isinama ko na.
Kain tayo, Efren. Pan- ang ulam ko ay okra, talong, tsaka yung tinda kong bagoong. Ayun o. Ayun ang ulam ko. Okra. Okra at talong. Naku, Cherry. Pag hindi masarap, ibalik mo sa akin yung ano, yung bagoong. O, sa'yo na pala yung bagoong, ibabalik ko yung bayad mo. Bibigyan pa kita. Ubos na nga yung kaibigan ko, yung binentahan ko ng isang linggo, nung, kailan ba ako nagbenta? Nung Thursday yata. O, Friday lang pala. Nung Friday. Naka thirty-five jar ako, ubos. So, at tulungan kain. Yung, yung bumili sa akin nung, ano, nung Friday, may repeat order tayo. Mm-mm. Dadalhin daw niya sa school. So, umorder siya ng sampung jar. Yeah. Diba? Good morning! Kain po kayo. Harap. Naku, tigil. Ito. Kainin na lang yung gulay. Busog na ako kasi gawa ng pansit. Mm-mm. Gawa tayong chili oil. Kasi marami na din pa-order ng chili oil. Kung hindi makita yung bagoong ko. Mm. Ayan o, luto na. Guys, limang oras siya niluto. No joke. Namalengke ako, iniwanan ko. Si Kano ang nagmix. Saan tumingin. Every ten minutes, hinahalo niya. Yung kasi ang bilin ko. Dahil pag nasunog yan, lagot siya sa akin. Mm-mm. Nagampanan naman niya yung kanyang tungkulin. <laughs> Sarap ng okra. Binili ko siya kanina fresh na fresh. Hindi pa siya naisasalansan, nandun pa siya sa box. Ay, binuksan ng mama. Kinuha ko. Kumuha ako. Sarap. Nako, sana nga ate. So, may chili oil. May chili oil na ako ngayon. Mamaya. Ready na yung mga ingredient ko. At iba ang chili oil ko, guys. Hindi siya yung ano, pwede mo siyang gawing ulam. Yeah.
At gagawa na rin ako ng chicken pastel. Mm-hmm. Ilagay natin sa jar. Kasi guys, nagkaka-, wala nang, wala ka na mabili dito ng alamang sa tindahan. Naluluto yung ano, yung mga tinitinda dati. Wala nang ganun dito. So, sa mga gustong namimiss ang alamang, bili na po kayo. Nag-, nagbibideo din ako eh. Bili na po kayo ng alamang. Ba't patola? <laughs> Ah, binigyan ko pala siya ng patola. Masarap na yung patola. Kaya kung masarap yung patola. Tapos sa malamig. Binigyan ko si, si Wilmer. Ay, hindi pa kasi ano, wala pa akong jar nung, nung nagkita kami. Kaya hindi ko siya nabigyan ng bagoong. I mean, hindi ko siya nabentahan. Kasi, yung bagoong at saka chili oil ko, tsaka yung pastel, yung pastel, hindi libre yun. Yun ang business. Yun ang aking business ngayon. Yep. My God, nabusog ako. Guys, ang sarap ng bagoong. Naku. Wilmer. Tapos lalagyan mo ng kalamansi or kaya lemon. Oo. Excuse me. Excuse me naman. Sarap niya. Pag nakita niyo yung parang nakapalutang yung mantika, di ba may yan? Nasaan na kayo? Yan, di ba? Parang mamantika. Guys, ano yan? Ano yan? Yan, ano, yung coconut yan. Niyog. Mm-mm. Dahil ang alamang ko, nilalagyan ko ng niyog. Kaya hindi siya maalat, tapos walang asukal. Kasi yung coconut cream, may, may tamis yun. Mm-mm. Yup. Wilmer, hindi mo natikman yung aking okoy. Nagdala ako sa trabaho. Okay, that's it. I'm done. Busog na ako. Ah, pastil. Basta gagawa ako niyan. Hindi ko na lang i-share yung ano, yung aking secret ingredient. Mm. Ah, sarap. Okay, guys. Grabe siya. Pag, sum- pag kumakain ako marami, nasa ang tiyan ko. Kaya, hinay-hinay lang. Mm-hmm.
Saglit lang guys, magko-closing lang ako sa aking video, sa aking vlog. That's it mga ka-manager. Thank you for watching. And to those who want to avail my bagoong and my alamang, homemade alamang and um, chili, um, chili oil and the chicken pastil, um, mag-P M lang po kayo sa aking Facebook page, Manager Judy, and then i-answer ko po yung mga question nyo. Yep, that's it po. Pag po kayo ay um, medyo malayo sa amin at kailangan i-shipping, at least po uh, up to five jar free shipping po. Yes, up to five jar ng either mix ay libre po ang shipping. Yes, and then maraming salamat po. God bless. Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and watch all my YouTube channel. Salamat po. Bye!